Naniniwala si P N P Chief General Nicolas Torre the third na mas magaling pa ang kanyang mga chief of police kesa sa mga illegal drag racers. Sabi pa ng hepe, napapalitan nito ang mga chief of police na nalalamangan pa ng mga illegal drug racers sa kanilang mga area of responsibility. Isa sa problema ng P N P sa mga probinsya ng Rehiyon dose ang laganap na illegal drug racing tuwing gabi at madaling araw. Ilang disgrasya na rin at pagkamatay ang kinahantungan dahil sa aktibidad na ito.
Hindi ako naniniwala na mas magaling pa ang drag racer kaysa sa chief of police ko. If ever na may makita kayong chief of police na hindi makapag-perform, na makapanghuli ng drug racer na yan, tell me and I will uh, place another chief of police in that area na mas magaling kaysa sa drug racer. I really can't believe na mas magaling pa ang mga drug racer na yan kaysa sa mga pulis ko. No? So I would like to believe na kayang-kaya ng pulis yan basta gustuhin lang nila at talagang gagawin nila.
Nito lang nakaraang linggo, mismong si Kidapawan City Mayor Jose Paulo Evangelista ang nanita sa mga sangkot dito matapos makuhanan mismo ng video sa starting line ng traffic lights. Pero nauwi sa tanggapan ng alkalde ang finishing line na siya ay magbibigay ng fifty thousand pesos sa mga makakilala sa mga illegal drug racers na sapul sa C C T V. Cherry May Exim Tapia, N D B C, Bida Balita.